Yan mga idol, so e-, eksakto talaga na two weeks or fourteen days yung ating mga pakwan na seedless mga idol. Oh. Ayan, at saka start na po silang maggapang mga idol. Ayan. Yun mga idol, so sakto po talaga na fourteen days po ngayon yung ating mga seedless watermelon. Kung mapansin nyo po mga idol, oh, ayan oh. Yan, start na po silang gumapang at saka kahapon po mga idol, nag-spray po tayo dito ng herbicide. Yan, uh, clear out po or yung uh, tawag yan, pamat glyphosate, pamatay po ng damo. So tinakpan po natin dito ng uh, balde na or parang labador na malaki, planggana, para ito lang po yung tamaan mga idol. Kasi if late po tayo mag-spray, gagapang na po ito, hindi na po ito siya matakpan ng uh, palanggana. So this morning, yan po mga kasama natin, nag-spray po tayo ng uh, Active. Yan, ten milliliters po kasi may nakikita po tayong white flies dito sa ilalim. So ngayon kasi medyo maaga pa, hindi pa natin makita yung mga white flies. Ayun, may nalipad na konti. Ayun oh, yun oh. Kaso hindi yan makita sa video. Maliit. Yan oh, white flies. White flies. Yan yung kadalasan makita sa talong mga idol. Sila yung uh, primary na nagkukos ng uh, parang brown-brown sa mga leaves ng ating uh, seedless watermelon. The same time, sumabay din po tayo ng pag-spray ng uh, antracol. So usually yung antracol po natin is sa fifty grams or dalawang kutsara na puno. At uh, nagmix po tayo ng uh, supercartap, dalawang kutsara na maliit lang or uh, twenty grams. At the same time, may kasabay na po yan siya na foliar fertilizer yung gamit natin na Primo Plant Booster para po mabilis po yung paggapang at saka maganda yung ating mga pananim na pakwan. So first, sa fourteen days po natin mga idol, nag-spray po tayo ng ating uh, uh, foliar fertilizer na Primo Plant Booster. So dito po, every three days pa rin yung pagdilig ng ating mga foliar fertilizer. Yan. Naka-recover na po yung ating mga pananim mga idol. Oh. Tingnan nyo po. Sa previous video po natin, nag-spray po tayo ng Perfection para sa ganito. Itong daan ng leaf miner ito. Pansin nyo po, leaf miner po ito. Yan, uh, focus sa camera natin yan. Leaf miner, yan, ito yung daan ng leaf miner. The same time, ito din po mga idol. Oh. Yan. So hindi na po siya nag-progress kasi ito yung mga unang leaves ng ating leaf miner na inatake. At saka yan oh, yung mga sumunod na leaves na po mga idol, wala, wala na pong atake ng leaf miner. Mapansin nyo po. Yan. Pero yun nga lang po mga idol is nagkaroon tayo ng thrips nung ika day eight. So nag-spray po tayo ng thrip shield, pero ngayon po is wala na po. So This morning, ang problem na naman natin is yung mga white flies. Yan. So hindi naman siya gaano ka damaging sa pakwan yung white flies kasi mabilis lang naman siya puksahin unlike sa thrips. Pero mas maganda pa rin niya mag-spray po tayo para mapuksa. Kasi pag marami na po yan siya mga idol, once na mayroong mga curly or mga sakit-sakit yung ating seedless na watermelon, mahirap na rin puksain yung uh, white flies. Dahil I think dyan po galing, may mga talong po kasi dyan sa ating uh, tabi. At saka itong abalong oh. Uh, suspect natin, dyan din nanggagaling yung mga white flies at the same time ito mga leaf miner. So dito tayo mga idol, ayan yung mga kasama natin nag-spray ng uh, insecticide na active, uh, fungicide na antracol, at saka yung uh, super cartap natin, at saka Primo Plant Booster yung foliar fertilizer natin. Yan, so tandaan lamang po mga idol, if magkaroon po kayo ng experience, halimbawa itong white flies, yan yung active lang po, ten milliliters lang po yung ating spray. The same time, dapat po, kasi tag-ulan po talaga ngayon mga idol, dapat po meron tayong fungicide like uh, yung antracol. So bata pa kasi yung ating pakwan, fifty grams lang or dalawang kutsara na puno yung ating lalagay. At the same time, yung super cartap po natin, uh, pamuksa din po yun siya sa aphids. Yan, yung super cartap, aphids din po yun siya. At saka white flies. So ang ating uh, dosage noon is twenty grams lang. At saka ang Primo Plant Booster natin na foliar, one hundred fifty milliliters po yun siya mga idol, sa isang knapsack sprayer na po yun siya. So ganun lang yung ating ina-apply dito. Pero ito siya mga idol, oh, parang namarako siya konti.
Yan yung daan ng white flies.
Oh, ito yung may damage daw po siya ng uh, pinagdaanan ng white flies or na sipsip. Kasi mga sakir ang ano, sucking insect yung white flies. Pwede ma-focus sa camera natin yan. Parang namarako po siya mga idol. Ito yung uh, kinain ng white flies kasi dito sila. Ayan oh, white flies oh.
Yan.
Yun yung namatay ng white flies ata to no.
Yan, kita.
Ito makita ba? Yan oh, patay na white flies na to. Yun. Yan kasi yung mga chlorophyll ang kinakain nila dito sa ilalim. Yan, baka dito may makita tayo. Yan, white flies. Mabilis kasi silang lumipad eh. Yan mga idol, kasama natin ang ating farmer expert, yan, Jury Puguyan. At saka siya po yung ating technician dito sa ating uh, uh, pakwan. At the same time, yung mga pananim natin na like uh, pipino, o magkaroon po tayo ng uh, pichay. Lahat po ng crops dito, siya po yung ating uh, technician. At saka, yan, Sir Jury, yan, bakit na kailangan puksain natin yung mga white flies agad-agad? Kasi kung pumasok pa lang siya, bakit kailangan natin mag-spray? At the same time, may uh, previous comment kasi sa ating uh, video na bakit iba daw yung uh, insecticide sa thrips, iba din daw yung sa aphids, iba din sa white flies.
Pero
Ano masabi niyo po?
amo ning kaon sang ulo do.
Actually kasi mga ka-farmers, no, ah, yung mga ano po, yung mga
No?
Wala man nag ano, lain tong wala tagid nga mga ano no.
insekto na umaatake sa ating uh, pananim, especially dito po sa watermelon, hindi po pwede kasi na uh, magstay lang tayo sa isang chemicals o active ingredients na ginagamit natin sa pamuksa, sa peste.
Di na may ara white flies. Din banda. Tanan.
Kasi nga may tinatawag tayo na ano na resistance o yung immunity na kapag uh, nagstay tayo sa isang chemicals lang, pwede po kasing mag- mag-resistance yung mga peste na tinatarget natin na sa paulit-ulit natin na ginagamit ay hindi na po natatablan.
Di saka pa sa dire. Ito may napatay oh.
Kaya may mga ano may mga alternate na chemicals tayo na ginagamit dito. So, yung mga ginagamit naman natin dito ay uh, nag-uumpisa naman tayo sa mild, no? So, ibig sabihin yung hindi masyadong malakas, uh, depende sa ano sa tinatarget natin na peste. Kung pakunti-kunti lang man, for uh, prevention lang, okay na yung mga powder-powder gaya ng uh, uh, yung, yung ginamit namin dati, Trip Shield at saka Cartap naman ngayon. So yan lang muna yung pinag-alternate uh, natin. Kasi hindi pa naman siya severe talaga. So mas mainam na prevention muna bago uh, wag na nating antayin na dumating tayo sa point na kasi naka-experience kami that time na nagpakwan uh, kami. So hindi na namin uh, pwede na maulit pa yun sa tanim natin ngayon na ano na pakwan. So ano ba yung mga ano ano ba yung mga uh, bad side or mga negative feedback? Uh, unahin natin yung white flies kasi yung white flies ngayon yung nakikita natin na medyo marami. So halos sa bawat puno may mga white flies talaga. So paano natin ma-identify yung white flies mga idol? So kung basa pa kasi yung pakwan natin, hindi natin masyado ma-identify yung white flies kasi hindi pa yan sila masyado uh, ano uh, kung titingnan lang natin, hindi natin talaga uh, ano yung uh, talagang uh, tawag dito, yung babalik rin yung dahon or ano, hindi natin makikita kasi basa pa. So makikita natin siya sa tanghali. So ganin uh, pa, pag-identify ng uh, white flies, gagalawin lang natin yung puno. Kapag ka, ano, lumilipad na parang pulbos, yan, white flies na yan. So maghanap tayo ng mga ano, yung mga nasira ng white fly. Kasi yung white fly mga idol, once na umatake sa ating watermelon, nagta-transmit kasi na tinatawag natin ng mga viruses. So delikado rin. So pwede rin uh, mamatay yung uh, watermelon or uh, malanta yung mga dahon na tinatarget nila.
So ito mga idol, oh. Ito, ito yung mga ano ng white flies na. Ito, mamamatay yung dahon kasi nga yung uh, tinatarget nila or sinisipsip nila yung chlorophyll, yung kulay green, yung may mga green pigment ng halaman. Kaya ganito yung nangyayari. Tapos, nagkakaroon ng uh, uh, yellowish dito sa mga margins ng mga dahon. Hindi natin masyado maninag kasi may ano eh, may araw. Yan. So, hindi ito masyado ano, maghanap tayo ng hindi ba makita kasi mano yung araw.
Hindi siya masyadong makita. Pero ito, uh, Sir Jury, ito yung daan or damage ng white flies kalaunan.
Yeah. No, damage na ng uh, white flies yan. So, may ka-similarity kasi ito mga idol, no. Itong ganito na nalalanta yung dahon, may tendency din kapag ka na-over yung pag-abono or na-overdose yung pag-abono na ano na medyo natamaan yung ugat, magkagaganito rin. Pero dahil uh, ano lang, standard dosage lang tayo rito, so hindi ito dahil sa abono. So ang talagang major problem na nag-arise ngayon sa ating pakwan ay itong uh, white flies talaga.
Mm-hmm.
Kaya yan yung makikita nga eh, uh, marami talaga siya bawat puno kasi kahapon inikot ko ito, talagang meron talaga siya. Kasi nag-herbicide kami kahapon, pagtakip pa lang namin ng planggana rito, so lalabas talaga yung white fly kasi ma, ano siya, magagalaw kasi. So yun yung isang uh, palatandaan na maraming white fly. At saka doon na rin sa mga damage nila ito. White fly din yan, yung mga ganyan. Yan.
Yan, ganito para nalanta.
Oo.
White flies.
So yung pag-identify mga idol, hindi rin natin masabi na uod. Kasi similarity, uh, similarity siya ng ano, ng daan din ng uod.
Hmm.
Kasi ito. Pero kung uod kasi yan, may makikita sana tayo yung mga ano nila, yung mga uh, ipot nila diyan, makikita natin yan.
Yung mga green-green na tae.
Yo, oo, oo. Kaya ano na identify natin na hindi talaga uod. So white fly talaga yung problema. So itong white fly naman, madali naman natin siyang maano, mapuksa, no? Uh, ano lang, kahit yung mga mild lang na mga uh, insecticides. So uh, proper interval lang, three to four days. So pagka kumalma naman, uh, tuloy-tuloy na lang yung ano, yung uh, prevention or uh, maintenance natin. So ang solusyon dito mga idol, isa pa yung makakatulong yung foliar fertilizer, lalong-lalo na yung Primo. Kasi ang trabaho ng Primo, pakakapalin itong green pigment ng halaman. Ibig sabihin yung parang plastic siya. Kaya hindi masyado ma-damage ng white fly yung mga green pigment, yung mga yung chlorophyll. Hindi yan masyado ma-damage ng white fly kahit anong insekto kasi nga matigas siya. Yun yung trabaho ng Primo. At saka hindi lang yung foliar fertilizer.
Yung foliar fertilizer.
Tsaka dito na rin sa mga talbos, papabilisin yung uh, paggapang ito at saka papalabasin yung mga bagong labas. Yan yung trabaho ng uh, Primo. At saka ano na rin, uh, for uh, ano siya, uh, pang tawag nito, uh, Pang ano, pang uh, nutrient talaga, uh, nutrient uh, management, mas maganda talaga yung foliar fertilizer.
Yan, si Jury, halimbawa kasi may uh, mga nag-a-apply ng foliar fertilizer na yung kapag may bulaklak na or nagbubunga, bakit yung uh, foliar fertilizer natin na gamit yung Primo Plant Booster is two weeks pa lang, nag-start na po tayo mag-apply?
Ang foliar fertilizer kasi maraming klase. May mga foliar fertilizer kasi na yung ang target talaga yung pagpapalabas na ng bulaklak din. Doon na rin sila, depende kasi yun sa laman ng uh, foliar eh. Yung sa atin naman kasi nasa standard tayo na foliar. So mayroon tayong uh, N P K, uh, so common naman yan sa mga foliar fertilizer. N P K na ano na ang kagandahan kasi sa Primo, balanse. Balanse yung uh, nutrient na binibigay niya. So tamang-tama lang yung taba, tapos uh, papatibayin yung puno, pa, palaguin yung mga root system, uh, tulad ng mga root hairs, papadamihin para kahit kunting abono lang ay ma-maximize ng halaman yung pagsipsip ng nutrients kahit pa kunti-kunti lang yung abono natin. Makikita naman sa itsura ng ating uh, pakwan. So dito pa lang sa talbos, palatandaan natin mga idol, yan. Yan, grabe, ma ano siya, parang mabalhibo. Yan yung isang signs na maganda yung pagtubo uh, or uh, pag ano pag uh, pagpapalaki natin ng ating watermelon. So number one kasi yung uh, balance nutrient talaga. So si Primo may N P K, mayroong uh, humic and fulvic acid, at uh, saka meron ding hormones. Kaya uh, wala na tayong uh, dapat isipin pa na ano na i-apply natin dito sa ating uh, watermelon. So hindi lang po sa watermelon mga idol, no? All crops po, pwedeng pwede po ang uh, Primo Plant Booster.
Ayan, so maraming salamat po Sir Jury. Ayan, at saka yun yung update po natin dito mga idol sa two weeks nating watermelon farming po mga idol. Ayan, so first sa day eight, inatake po tayo ng uh, thrips. Ayan, yung day six po natin, inatake po tayo ng uh, mga leaf miner.
May,
Yung kakalabas pala ng two leaves ng uh, pakwan natin, may leaf miner na agad. At the same time, uh, mga aphids pa.
yung aphids pa.
Tapos, nagkaroon pa tayo ng thrips ngayon po is white flies na naman. At saka yun yung mga idol is mga common lang naman na mga insekto or uh, mga tawag niyan, peste
Mm, tsaka manageable naman po mga idol.
sa ating watermelon.
O, manageable siya.
Pero kung tag-init, yung thrips talaga is mahirap talaga.
Mahirap talagang mapapagamit tayo dyan ng mga ano, ng mga oh, na pang trips talaga.
Malakas-lakas. Oh, pero sa ngayon is dahil bata pa yung ating watermelon, kumbaga mag-start lang po muna tayo sa pinaka low dosage ba or uh, hindi masyadong katapangan.
Yes, ah, totoo kasi yan mga idol, no, kasi diyan nagkakamali yung iba. Bakit?
May nagsasabi na malakas na yung chemicals na ginagamit, bakit hindi pa rin mapuksa-puksa?
Mm. Mm.
Kasi nga, mild pa lang yung peste, bata pa yung mga tanim, tinitira agad ng malalakas na mga active ingredients.
Yun.
Ngayon, pag may nag-survive doon, may nag-resistance doon, kailangan mo ng mas malakas pa doon sa ginamit mo.
Oh.
Kaya mapapamahal ka ngayon sa chemicals.
Yun. So malaki ang expenses mo.
O, oh, ma- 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 expensive siya.
Hindi mo na siya magamit yung mga mumurahin na mga pang-insecticide mo na.
Oo, kasi nga doon sa ginamit mo malakas na, tapos ah, hindi pa rin na ano, hindi pa rin na stop yung ano, yung target pest mo.
Mm. Mm.
So ibig sabihin pag gumamit ka ng medyo ano doon mas ah, mild, hindi natatalab 'yon.
Yes. Okay lang kung walang survivor.
Mm.
Pero kung may survivor, yun na yung parang uh, resistant na siya.
O tapos ah, ano talaga yan siya, ah, hindi talaga maiwasan na walang survivor.
Yeah, usually may mga five to ten percent survivor yan.
Oo, yes. Oo, meron talaga yan.
Yan. Kaya mo mga idol, mag-start muna po sa uh, mahinang klase ng uh, insecticide at saka standard dosage.
Mm. Tapos standard dosage po. Standard dosage lang.
Huwag po, halimbawa pag ten milliliters like yung active, ten milliliters lang yung recommended dose, huwag niyo gawing fifteen milliliters or twenty milliliters.
Oo. Mm. Mm. Opo.
Pa, ano yun? Uh, maliban sa magastos, magkakaroon din siya ng malakas na resistant kung mag-survive uh, siya.
Isa pa doon yung ano, yung burning effect. Hindi na oh, may burning effect kasi may mga ano, may mga oil based na mga pesticides na kailangan ah, maging ano tayo doon, maging ah, ah, maingat tayo yung mga dahon ng ano natin, mga pananim.
Ah, may burning effect siya. Hmm. Pananim.
Mm.
Ayan siya mga idol. Oh.
Kaya para safe, standard dosage, tapos mga mild lang muna sa ganitong stage ng pakwan.
Uh,
Ah, number one, ah, laging monitoring lang. Kapag ah, ano, wala namang ano, wala namang mahirap na i-control dito, basta ma-monitor lang natin.
mamonitor lang. Kasi, like ngayon, na kakapasok lang ng mga white flies, before po sila mag-multiply mga idol, napuksa na sila.
Kasi masundan natin eh. Mm.
Tama ba?
Napuksa na. Gaya ng ano, yung leaf miner, wala na.
O yung leaf miner, tama po mga idol.
Oo.
Yung ika D, D six natin, yung mga leaf miner po, pumasok.
Mm.
Kung makita niyo po yung pinakita namin, uh, isang true leaves pa lang niya po, o hindi na po nasunod yung leaf miner. Pero kung napabayaan natin, hindi natin pinuksa yun, baka ngayon hanggang andyan pa yung leaf miner, the same time yung thrips.
Mm. O yung thrips.
O may aphids pa.
Mm.
Pero good things, walang uod ngayon kahit tagulan, no?
Wala, walang uod. Wala siyang uod.
Ang ma-identify lang po, kapag nalanta po yung dahon, kapag may
Yung leaf miner lang po, pero wala na. Tap, na ano na, na ano, napuksa na rin yung leaf miner.
napuksa na rin. Yes. Kapag nalanta yung dahon mga idol, kapag may mga ipot-ipot or tae na green-green, uod yun.
Sigurado.
Pag wala, thrips, ah, ah, ano yun, white flies.
White flies, yun.
White flies.
Yun yung mga major problem sa pakwan kasi.
Ayan.
Tsaka hindi na tayo magtaka kasi katabi natin yung mga gabi. O, kahit, kahit gagalawin natin yung mga dahon ng gabi na yan, sigurado ano yan, ah, mag-, magliliparan yung mga white flies dyan.
Ayan siya mga idol.
Kaya ah, ano lang, ah, oh, dito din.
Papunta yan dito, no? Yan. So dito tayo, partner Jury. Yan, dito tayo mga idol, oh. Ayan, nag-i-spray yung ating mga kasama dito. So eksaktong eksakto mga idol, fourteen days na po ng ating watermelon. Ngayong araw po.
Ayan.
Timing din yung pag-spray natin ng foliar kasi kahapon nag-herbicide tayo.
Yes. Ito, Jor, parang na ganito.
Para
Ano ito, parang nalanta siya.
ito talagang tinamaan ito ng ano ng uh, uh, signs ito ng wilting o yung hindi natutuyuan agad na yung, yung puno kasi nga madalas yung pag-ulan.
Herbicide? Ah, wilting.
So ngayon lang talaga hindi tayo na ano ng ulan.
Kahit nakahangir siya, ano pa rin? Hindi.
Sensitive kasi yung watermelon, lalo bata pa.
Mag-wilting pa rin siya.
May wilting, may lalabas talaga yan.
Ayan, oh, kasi nakahangir na po siya dyan yung kanal mga idol. Oh. Yun nga lang, mapansin nyo po, kahit sa kanal po natin, eh, basang-basa po yan.
O, at saka yung area natin kasi talagang mataas yung water holding capacity. So kahit na sobrang init dito, napansin natin noon, pag ginukay natin talagang basa yung basa pa sa ilalim.
Basa pa sa ilalim, no? Kasi may mga flowing na nag-exist dito.
Mm.
Yun.
So ang gagawin natin dito pag uh, abono natin, so mag ano tayo, mag uh, mag uh, apply din tayo ng mga copper uh, fungicide para sa drenching, para doon sa prevention sa bakterya, para hindi malanta.
So, sa wilting.
Oo, para hindi malanta yung mga ugat.
Ayan po siya mga idol.
Oo.
Ayan, at least uh, nabisita yung ating uh, farmer expert dito mga idol, saka technician po natin. Kasi kung ano, hindi natin napansin itong mga ano, no, itong mga white flies.
White flies, oo.
Ito, Jor, na parang may mga green-green, ano ito siya, ay may yellow-yellow.
Yan, yan yung sabi ko na ano, yung mga tama ng white flies.
Yan, tingnan natin.
Oh, yung mga ano, yung mga oo.
Ganito.
Yan, yung chlorophyll kasi.
Tama ng white flies na to pag ganito, early symptoms.
Oh, white. Oo. Early symptoms yan. Ito may mga spot, yung mapansin mo kasi talaga may mga ano, iba kasi yung talagang buong green yung dahon.
Hmm.
Oh, pero pagka ganito, hindi pa man ito severe. So manageable lang ito.
Dito, kapag hindi ito na-control, papunta sa lanta ito.
Mm.
Tama ba?
Oh, ayun oh, lumilipad oh. Talagang meron, oh, marami talaga siya.
Ayun oh, lumilipad. Oh, parang hindi lang makita sa camera.
<laughs> Oh, kaya good timing lang na nag-spray tayo ngayon ng pang white flies.
Yun. Ganun po siya mga idol. Ayan, at saka yung mga kasama natin, nagbabara yung uh, sprayer.
Sprayer nila.
Ayan, siguro yung mga may payong-payong, maganda na lang yung may payong-payong na ano. Ay, ito! Jor, paano to? Ito, parang nalanta siya. Oh. Ito siya nalanta. Isang katabi niya lang na dahon ang nalanta.
Oo, ito. Ito, titingnan mo, yan.
Ay, yan na mismo ang damage sa white flies.
Mm. Oo, kasi nga nagta- nagta-transmit ng virus.
Ayan oh. Pero wala siyang white flies, no?
Ito mamaya meron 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 din na ito din natin talaga makita. Kasi basa pa yung ano eh, mamayang tanghali makikita natin marami talaga.
Ayan. Kung makita niyo po mga idol, na, parang nalanta siya.
Oh, at saka yun nga, gaya ng sabi ko kanina, ah, oh, oh, yung mga nasipsip lang, yun may mga tama talaga yan.
Pero ang katabi niya, hindi naman oh, yung isang part.
Ayo.
Yan.
Yun lang. Ito sa baba, okay naman.
Mm. Okay yan siya. O, tapos uh, ano lang man ito, ma ano lang man, ma ano lang man natin yan. Ito yung delikado mga idol, no? Yung ang tama ng white flies, kahit anong insekto.
Hmm.
Papasukin din kasi ito ng fungus at saka or bacteria. Yung mga ano magiging uh, ano magiging entry nila, yung mga daan ng mga peste rin.
Mm.
Oo, lalo ngayon tag-ulan. So kaya nga every spray natin dito may kasama talagang fungicide para ma-prevent natin yung uh, possible na oo.
Pasokan ng fungus. Dito kasi papasok sa may ano no, entry point itong may mga damage.
Oh. Entry point nila yung may mga damage. Lalo na yung may mga basa-basa na portion, yun yung yun talaga yung ano ng ano ng bakterya. Yun yung ano nila.
Pinakagusto.
Mm, pinakagusto nila talaga yun.
Ayan po mga idol.
Mm.
Oh.
Uh, ano ito, medyo kaya lang ito yung dito, wag lang yung talbos.
Hmm.
Pagka yung talbos na nalanta, sigurado ako na may fusarium wilt yung area natin.
Ayan oh, ayan. Paano yan? Kasi parang nalanta yan.
Wala naman yung talbos, yung dahon lang.
Dahon lang.
Oo.
So makaka-recover pa yan.
Oo, may mga tendency din na siguro mo natamaan din ng abono, mga ganyang ano. Diyan, oh, diyan lang yan nag, nag-iikot.
Nasobrahan. Nasobrahan ng abono, wilting, ganun lang.
Oo. Oo, yung pag-abono tapos uh, hindi matuyo agad.
Nasobrahan.
Yun yun. Hindi matuyuan agad.
Ay, delikado din pala yun.
Tsaka para para doon sa mga ano po, yung mga uh, mga baguhan na mga nagpapakwan, huwag pong sobra yung uh, lalo na yung ammonium sulfate.
Oo.
Huwag po tayong uh, sumubra sa paglagay doon. So okay na po yung may ano tayo, may N P K tayo, yung triple sixteen or uh, triple fourteen. Yung gamit kasi natin yung N I C sixteen eh.
Hmm. Oo.
O kasi uh, ano naman, mabilis, subok na talaga yung uh, ano, yung Unique sixteen.
Mas mabilis.
Kapag ka meron kayong ganyan, kahit kunting ano lang, kahit kunting urea lang. So uh, kung maaari nga, kung may ano kayo, may may mag-apply kayo ng ammonium sulfate, wag na kayo maglagay ng urea eh.
Kasi almost same lang din na sila na nitrogen content.
Mm. Oo, at saka ito, minomonitor natin yung talbos, talagang mataba <laughs> yung ano natin. Kaya medyo control-control tayo sa sunod ng ano.
Maganda kasi yung lupa, ano,
Oh, maganda kasi lupa. At saka first time na nataniman natin ngayon ng pakwan.
ng pakwan.
Oo.
Ayan. Sana pala rin tayo dito mga idol. Lalo sa presyo, <laughs> pala rin din tayo.
Mm.
Yan. So maraming salamat mga idol. Yan yung update natin dito sa ika two weeks or fourteen days ng ating watermelon farming. So next day siguro mag-update po tayo. Pero yung ika thirteen days po natin mga idol, nag-spray po tayo ng herbicide or yung uh, tawag nun, glyphosate po mga idol para mamatay yung mga damo.
Glyphosate.
Kasi ito oh, Yan o, mag-start na pong gumapang kasi yung ating mga pakwan. So dapat ma-eliminate na yung mga dahon-dahon dyan, no.
Mm. Actually, sumubra tayo nga sa ano eh, sa oh, araw.
Yan. Araw.
Dapat nung ano pa, yung mga karaang siguro mga three days before pa na nakaspray na.
Oo. Pero at least sa ngayon hindi pa naman masyadong gumapang talaga palabas, no.
Oo. At saka hindi masyado kumapal yung damo before kasi tayo nagtanim, nag-herbicide na tayo.
Nag-herbicide na tayo.
Oo. Ito yung mga ano na lang ito.
Tira-tira, survival or bagong seeds na tumubo.
Tira-tira. Mm. Bagong oh, bagong sibol. Talagang ano yan, ma, kasi may ulan, uh, tutubo talaga yung mga seeds ng damo.
Yun. So yun po mga idol, mula yan dito sa Polomolok, uh, Polonuling, Tupi, South Cotabato sa aming farm.
Pulo nuling.
Happy farming mga idol. Shout out kay partner. Yan, uh, medyo nalit siya papunta dito siguro. At the same time, shout out po uh, Itik Farming Davao, Idol uh, Leo. Yan. Happy farming po. Shout out po. Please subscribe Itik Farming Davao. Bye bye.